Gusto mo bang kumita ng walang nilalabas na pera? Good news mga KaSideHustles, dahil ang video na to ay para sa'yo. Ang kailangan mo lang dito mga KaSideHustles, kailangan mo lang ng internet tsaka cellphone. Hindi mo na kailangan bumili pa ng mamahaling laptop tsaka computer. Okay? Dahil ang gagawin natin ngayon ay magpa-participate tayo sa airdrop mga KaSideHustles. Okay? Pero ako ngayon is nakapag-participate na ako currently dito sa O A X token mga KaSideHustles. At bali pagdating ng, uh, after eight, nine to eight days is pwede ko nang ma-withdraw itong aking O A X token mga KaSideHustles at mako-convert ko siya sa totoong pera. Okay? So, as a proof mga KaSideHustles, ipapakita ko sa inyo na nakapag-withdraw na ako sa app na to. Nakapag-withdraw ako ng Bitcoin dito mga KaSideHustles. Ayan. So, ito yung mga na-withdraw ko mga KaSideHustles, okay? So, ayan, completed. Completed na yung mga status dito mga KaSideHustles. Okay? At patuloy tayong, uh, kumikita at nagwe-withdraw dito mga KaSideHustles. Okay? So, wala tong bayad, libreng-libre lang to. So, ang gagawin natin ngayon, ang pagpaparticipitan natin na token or na airdrop is baling itong bagong announce ni Satoshi App, which is ang airdrop tokens na makukuha natin is itong si O G mga KaSideHustles. So, bale ang naka-allocate na tokens na makukuha natin is napaka, uh, maliit lang siya mga KaSideHustles, worth five hundred thousand tokens lang. So, kaya make sure na, uh, starting April eight, four P M mga KaSideHustles is makapag-participate ka or makapag-join ka mga KaSideHustles dahil limited lang yung tokens na ibibigay sa atin dito sa Satoshi App. So again, uh, start of mining or start ng airdrop is April eight. Ito April eight, twenty twenty-four. Tapos, uh, bale yung end of, uh, mining is or airdrop is May eight, twenty twenty-four, uh, U T C. Okay? Or, uh, four P M sa Philip-, uh, Pilipinas na oras. Okay? So, ang gagawin natin dito mga KaSideHustles, kung wala ka pang Satoshi application, ang gagawin, ang gagawin mo lang is i-click mo ang, uh, link na nasa description box. Okay? Link na nasa description box. Tapos, uh, click register mga KaSideHustles. So, bali hindi ko na ipapakita kung paano maka, uh, mag-register dahil napakasimple lang mga KaSideHustles. Okay? So, kahit, uh, maybe ten years old, kayang intindihan, kayang intindihin yan mga KaSideHustles kung paano mag-register uh, dito sa Satoshi App. Uh, lalagay mo lang yung email mo, tapos gumawa ka ng password, i-verify mo, mag-face verification ka, Ayun mga KaSideHustles, pwede ka na makapag-participate dito sa uh, panibagong airdrop ni Satoshi mga KaSideHustles. Bale ayan, uh, starting sa Lunes mga KaSideHustles, pwede na tayo makapag-participate, makakuha ng libreng tokens dito mga KaSideHustles. Again, libreng tokens, wala kang babayaran mga KaSideHustles. Kailangan mo lang ng internet tsaka cellphone mga KaSideHustles. Makakapag-participate ka na dito. Okay? So, for example, uh, nag-start na ng airdrop. Okay? So, ang bali gagawin mo dito is punta ka dito sa project. Okay? Punta ka dyan sa project. Tapos, hanapin mo dito yung uh, O G tokens mga KaSideHustles. Tulad nito, OpenX or O A X tokens. So, bali makikita mo yan dito sa Lunes mga KaSideHustles. Okay, April eight, twenty twenty-four, makikita mo na, makikita mong nakapost dito si O G uh, token. So, bali gagawin mo, i-click mo lang siya. Tapos, may makikita kang participate in airdrop. So, click mo yung participate. So, ito mga KaSideHustles, uh, itong token, uh, itong points na to or B W points is yung number of participants or yung mga nakapag airdrop dito is full na. Okay? So, kaya dapat din mga KaSideHustles sa airdrop sa Lunes, April eight, twenty twenty-four, kailangan mas maaga mga KaSideHustles, okay, na mag-participate ka. Kaya make sure nga mag, na mag-register ka na ngayon. Okay, click mo lang ang link sa my description box. Okay? Tapos may ibang-ibang, may mga iba't ibang ways dito mga KaSideHustles kung paano ka kikita dito. So ibang ways is pwede ka din mag, uh, para mas mapataas mo yung hash rate mo. Ito, tulad nito. Hash rate or yung mining rate mo mga KaSideHustles para mas malaki yung makuha mong portions ng token. Uh, pwede kang mag-invite ng iyong friends. Okay, makikita mo lang dito yan sa team, tapos recruit teammates, tapos isend mo lang itong U R L or itong link sa mga friends mo. Okay, ganun lang kadali mga KaSideHustles. So, hindi mo na kailangan pang maglabas ng pera dito dahil free lang to, libreng-libre lang. Okay? So, yun lang mga KaSideHustles, hoping na naintindihan nyo ang video na to at isa kayo sa potential na kikita dito sa free airdrop dito sa Satoshi application mga KaSideHustles. Okay, so ano pang hinihintay nyo? Huwag niyang sayangin ang opportunity na to.